Kasaysayan, kababalaghan, politika, current events, at iba pa. Huwag magpahuli, ating alamin. Tuklasin. Dito sa Historiador. Historiador Filipino.
Ang inaakala ng lahat na isang mapayapa lang na uri ng protesta ang magaganap noong linggo ng umaga, September twenty-one, twenty twenty-five, para maiparating sa mga kurakot ng gobyerno ang pagkadismaya ng mga tao sa kanilang ginagawang pagnanakaw ng pera sa kaban ng bayan, ay nauwi pala ang iilan sa isang magulo at marahas na pamamaraan. Kitang-kita sa hitsura ni Manila Mayor Isko Moreno Domagoso ang pagkadismaya at galit sa ilang grupo ng mga nagkunwaring nagpoprotesta pero riot pala at pagnanakaw ang kanilang galawan. Maraming mga propiedad ng mga pribadong tao ang sinira at ninakawan pa ng mga nagpanggap at nakisakay na grupo sa protesta, kaya nangako ang alkalde na hahabulin niya ang mga involved sa kagaguhang iyon. Sa kanyang inspeksyon sa Mendiola, Maynila noong linggo, ay nangako si Yorme na magsasampa siya ng kasong kriminal at sibil laban sa mga sangkot sa kaguluhan na nagdulot ng pagkakasugat ng eighty-four na pulis at pinsala sa mga pribado at pamahalaang ari-arian. Narito ang dismayado at nagpipigilang galit na reaksyon ng alkalde sa mga ginawa ng mga nagrayot.
Una, uh, siyempre nalulungkot tayo. Uh, masyadong uh, malaki yung uh, damage na ginawa ng mga uh, I don't think rallyista yung mga yon, no? Because uh, as you all know, uh, they were uh, in their respective places uh, in the morning and in the afternoon. Pero itong mga talongges na kabataan, uh, pagdating ng lilim ng gabi, uh, nagmob na, no? That as you can see, maraming uh, public uh, property and private uh, property were damaged. At ang nakakalungkot, uh, marami akong pulis na nasugatan. No? Uh, nasa ospital naman sila ngayon. Yung isa inooperahan uh, in our uh, city hospital and national government hospital. And uh, meron ng humigit kumulang uh, isandaang uh, mga, I think, kabataan na husto ang gulang, no? Na nasa poder ng uh, alagad ng batas. Uh, nasa Station fourteen at saka headquarters who were apprehended. Nagdesisyon sila ng ganyan, then we will throw the books to them. All those damages, government properties, Lahat ng na-apprehend will be charged. And I will make sure, I will make sure that they will pay the price.
Wala kayong na-identify na affiliation at all yet at, at this point.
Eh, wala naman. No? Eh, sumali ka, nakisapakat ka, nahuli ka, o, sama ka sa danyos. Criminal and civil. We will charge them. The city government of Manila will charge them. On top of whatever the Philippine National Police will charge them. Pagsisisihan nila yan. Ipinagpapasalamat ko uh, sa Philippine National Police. As you see, no, I think kayo, may, kayo mga media kanina pang umaga at nakita ninyo na ang kapulisyan literally practice high tolerance. Literally. As much as they can. In fact, uh, some of them pay the price of getting injured. And I praise the Philippine National Police for doing so and respecting the rights of those rallies to express themselves. But those, like these individuals who created mob in the city of Manila, we will make sure, we will make sure.
Pero sir, na-establish po ninyo na hindi sila kasama sa mga release talaga.
Eh kung so far eh, with due respect sa mga rallyista, oh, okay naman sila sa Luneta. Okay naman sila sa Liwasan. Okay naman sila sa EDSA. Bakit para mga adik tong mga nandito? Eh, utak adik yan eh. O, utak talangka yan eh. Eh, yan, matatapang lang yan kapag sama-sama sila. Kita mo ngayon, mga nasa Hoyo, nag-iiyakan na ngayon yung mga yan.
Mayor, can we confirm the news na meron daw pong dalawang ah, nasawi sa mga
Wala pa. Wala pa. Wala pang ganyang confirmation. Pero sigurado ko, as of uh, four o'clock, five o'clock ng hapon, we've been monitoring everything. Uh, they are all present in our hospital. Marami kaming natulungan na rallyista na inatake, uh, hinika, nahilo, natibo, na ginamot naman ng M D R R M O.
Yung ating mga first responder, Red Cross, doctors and nurses from M H D. Especially in our uh, public plaza. But they don't have the right to destroy properties, private and public. Kala ko ba gusto nyo ng gobyernong matino? Eh, ba't yung sinira yung property ng gobyerno? Kaya makikita mo yung makikita mo yung uh, madaling i-differentiate yung rallyista na nagagalit sa pamahalaan dala ng kakulangan at kapabayaan ng pamahalaan. Yun namang mga gustong sumikat, o ngayon sisikat kayo ngayong gabi. Sisikat kayo sa mga darating na araw. Dahil uh, you will see the light of the court.
Mayor, Mayor, posible bang madadagdagan yung mga kasuhan? Kasi may mga na-videoan, eh, lalo na may mga nagkukumpas sa bata na medyo matatanda na, nagkukumpas na kung ano po yun, na pwede pa rin ba silang maaresto since na-videoan sila?
Ang Maynila ay may humigit kumulang isang libong C C T V. We know them. We'll go after them.
Pero paano yung mga banda na nakita mo
Nakakalungkot. Uh, good thing that you asked that. We'll do our best to clean up the mess. And we'll try to uh, fix that uh, mga poste at dingding. And ironically, galit tayo sa mga nang walang hiya sa kaban ng bayan. O gagastusin natin bukas, kaban din ng bayan sa mga sinira natin. It doesn't make sense. But be that as it may, we will pursue legal uh, way and uh, charge them, the city government of Manila.
Dapat lang na makasuhan at makulong ito mga nagransack sa mga pribadong negosyo na pagmamay-ari ng ibang tao at pati na sa mga kagamitan ng gobyerno na kanilang sinira para maisagawa ang kanilang pakay kung bakit sila nakisakay sa isinagawang kilos protesta. Hindi pwedeng gawing rason ang pangungurakot ng ilang politiko parang ilang grupo ay manira at magnakaw sa ari-arian ng iba. Dapat lang na masampulan ng mga nasa likod nito para kanilang mapagdusahan ang ginawa nilang kagaguhan. Ikaw, naging mapayapa lang ba ang ginawa mong pagsama sa kilos protesta?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador Filipino.